Guys, panoorin nyo, ito po yung magandang proseso ng paggawa ng posporo dito doon sa ibang bansa mga ka-idol. Ito yung kanilang ginagawa sa paggawa mga ka-idol. Ayan no, panoorin nyo. Ganyan pala. Ah, pagkatapos niyan, ay parang tatadtarin na yan ng pinong-pino. Yan no, para makagawa ng stick. Yan no, yun yung ginagawa nila mga ka-idol gamit yung mga high-tech na machine. Ayan, parang sasarain na yan. Ang galing nila mga ka-idol, gamit yung mga teknolohiya. Yun ang kanilang paggawa ng posporo. At ayan na oh. Ayan. Napaka-high-tech oh. Ang galing. Parang napakadali lang, napaka-easy. Ayan no. Yan ay papunta na yan sa mga lalagyan. Yan o, sa box. Yan, parang naka-program na siya mga ka-idol kung ilan yung laman, pare-parehas yan. Yan o, napakadali. Napaka-easy lang mga ka-idol oh. Wow, ayos talaga oh. Yan, for packaging na yan. Yan po ay sa ibang bansa na paggawa ng posporo mga ka-idol. Yan o, for packaging na yan yung ginagawa nila. Napakadali oh. Yung mga nagtatrabaho dyan ay hindi na nahihirapan. Napaka-easy lang. Parang babantayan lang nila yung mga paggawa. Yan oh. Papunta na yan sa loob ng box. Yan. Ang galing mga ka-idol oh. Talagang malupit ang paggagawa ng mga posporo. Ayan oh. Ang galing.